For today's video mga idol ay tayo ay magluluto ngayon ng pork sinigang mga idol. Ito yung ating pork. Tapos ito naman yung ating mga arikado mga idol. So nandito na yung sibuyas, sili at toy luya. Ito po yung ating mga gagamitin mamaya, mamaya mga idol. So ang sitaw at yung kangkong. So ito ang ating gagamitin sa pagluluto ng sinigang pork. Kaya tara na mga idol, simulan na natin mga idol magluto. Ito na yung kasirola, yung ating nakasalang na ito guys. So lagyan na lang natin ng mantika. Ito yung luya mga idol. Yan, luya muna guys ang ating ilagay. Halo-haloan na lang natin mga idol. Mikos-mikos mga guys. Uh, antay lang natin mag-brown yung ating luya mga idol. Idol ay next natin ilagay idol ay yung ano, sibuyas. Halo-halo, mikos-mikos mga idol. Mikos-mikos lang tayo guys. Oh, next natin ilagay mga idol yung karne. Ayun, yung pork. So halo-haloin lang natin mga idol. Oh, mikos-mikos mga guys. So, ito na mga idol. Oh. Mag antayin lang natin mga idol na mag-brown siya. O, hugasan lang natin mga idol ang ating mga gulay. Ang sahog sa ating pork sinigang. So mga idol, lalagyan na natin ng tubig. Yan, lagyan natin tubig mga guys. O, antayin lang natin kumulo mga idol. So takpan muna natin mga idol ang ating nilutong pork sinigang. So ilagay lang natin to mga idol ang sili. Yun. Yan ang sili mga idol, ilagay natin sa ating pork sinigang. Ah, tingnan lang natin ito idol, ating pinapakulo ang pork kung kumukulo na. Kulong-kulo na sigurado to. Buksan natin mga guys. Yun guys. So, kulong-kulo na guys.
Papalambutan natin ng maigi. So mga idol, ito na ang ating ilagay, sinigang gabi. Nor sinigang gabi mga idol, sampalok. Ayan, ito yung ating gagamitin sa panglasa sa sinigang pork. Bigay na, lagay na natin to guys. Sitaw mga idol, lagay natin ng sitaw. Ayan mga guys, lagay natin yung kangkong guys. Ayan. Kangkong, gulay na kangkong mga idol. So ito na mga idol, luto ng ating pork sinigang mga lodi. Kaya tara na mga idol, hanguin na natin ang itong ating sinigang pork.